Philippine Salt Industry Act. Ah, napakahalaga po nitong batas na ito sapagkat alam naman po natin, ah, matagal ng industriya ang ah, asinan sa bansa. In its heyday, talagang ah, malaki ang contribution niya sa economy. Pero nung mga na, the succeeding years, the succeeding decades, saw a decline ano, sa production. Gayon na rin sa kabuhayan ng ating mga magsasaka ng asin. So, so unang-una, bakit po, ano po ang naging ah, driving force ninyo para maging principal sponsor or author nitong ah, ah, Philippine Salt Industry ah, Bill nung nasa Kongreso pa ito?
Yes, Ray. Actually, isa po sa pangunahin na isinusulong po ng Kabayan Party List ang tinatawag po natin na kabuhayan. So, lima po ang pangunahin o core advocacies ng Kabayan Party List: kalusugan, pabahay, kabuhayan, edukasyon, and O F W concerns. So, pagdating po dito sa kabuhayan, nakita po natin yung mga kababayan po natin na wala, nawalan po ng access o ng kabuhayan dahil nga po sa pagbaba o pagdausdos talaga ng produksyon ng asin sa Pilipinas.
Mhm.
Marami po tayong mga nakausap, and during those times, bago po ako maging uh, membro po ng Kongreso, naging consultant po ako sa isang pag-aaral ng Development Academy of the Philippines, specifically on salt.
Mhm.
At nakita po natin dito yung concerns ng mga mag-aasin.
Mhm. Mhm.
Kaya immediately on my first term, two thousand sixteen, uh, sixteenth Congress, uh, nag-file na po tayo ng mga panukala, pero iba po yung approach po natin at the time.
Mhm.
Uh, pag-amenda po nung tinatawag po natin na Salt Iodization Act.
Mhm.
Uh, dalawang beses po natin sinubukan po ito, sixteenth and seventeenth Congress, pero hindi po umuusad kasi ang tingin po ng mga grupo ay kailangan amendahan po yung Salt Iodization Act para umunlad muli yung uh, industriya ng asin.
Mhm. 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 Mhm.
Pero later on, nagkaroon uh, po tayo ng malalim na pagtasa, pakipag-usap sa stakeholders, and in-approach po natin not as a regulatory perspective only, but as a developmental approach. Kaya pumasok po itong uh, pano, batas po nito, panukala at the time, na mas komprehensibo yung pag-address po natin, not only doon sa pag-address po ng Salt Iodization Act, kundi magkaroon po ng komprehensibong pagtasa at pagtulong yung gobyerno sa in, uh, itong industriya ito ng pag-asin.
Yan, okay.